Walang awang pinagbabaril ang isang lalaki sa tapat mismo ng kanyang tahanan.
Na napakasimpleng tao, napakasipag. Ayaw ng maraming usap. No? Mga simpleng bagay lang, hindi dapat na pagtalunan.
Ang biktima, si Dennis Soriano, o mas kilala bilang si Ka Dencio, isang negosyante sa Dinalupihan, Bataan. Ano ang pakay ng mga sospek sa biktima? At paano ito humantong sa kanyang madugong pagwawakas?
Marami na pong tao dun eh. Tapos wala na pong buhay si Dennis Soriano. Tapos ano po siya, duguan.
Kaya nung siya po ay mapatay, marami naghinayang sa kanya na napakabait na tao, matulungin, ay nagbuwis pa ng buhay sa lang kakwenta-kwentang bagay.
Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating tuklasin ang bawat pangyayari at alamin ang buong katotohanan sa pagpatay kay Dennis Ka Dencio Soriano dito sa CrimeKlasik.
Sa tahimik na probinsya ng Dinalupihan, Bataan, isinilang at lumaki si Dennis Soriano o mas kilala sa tawag na Ka Dencio. Bata pa lang daw ay sanay na siya sa pagbabanat ng buto para kumita ng kaunti at makatulong sa pamilya.
Wala naman kaming pera noon, mga panahon na yon. Nagtatrabaho yan, nagtitinda ng mani sa mga bus, yung umaakit sa bus. Nakakatawa nga eh. So siyempre dahil sa pagpupursige, nakatapos ng pag-aaral, sa tulong ng aming magulang, tsaka sa tulong na rin, kasi self-reliant din yan eh.
Dala ng pagsusumikap, nakatapos sa kursong Civil Engineering si Ka Dencio. Pero mas pinili raw niyang magnegosyo na lang sa kanilang probinsya. Di naglaon, sa tulong na rin ng kanyang ama, nakapagsimula na maliit na negosyo si Ka Dencio. Pagawaan ng videoke machine ang pangunahing naging negosyo niya sa kanilang lugar.
Sa simula't simula pa ay mahilig na siya sa mga negosyo. Bata pa siya, nagninegosyo na siya. Kaya nung ako ay makapag-abroad at mabigyan ko ng puhunan, nagtayo siya ng mga negosyong katulad ng videoke, tulad ng sabungan, yung toga, at iba pa.
Napalago ni Ka Dencio ang negosyong sinimulan. Ito na rin daw ang kanyang naging paraan para maitaguyod ang kanyang pamilya at ang mga taong umaasa sa kanya.
Sabi nga ng mga kaibigan, mga kakilala, kapitbahay, siya yung ayaw niya yung may kaaway, ayaw niya yung may kagalit. Masasabi ko na he's really a good brother, a good neighbor, and a good husband, to his wife. And he was really very responsible, no, sa kanyang pamilya at very dedicated sa trabaho, no.
Pero hindi raw lahat ng negosyo ni Ka Dencio ay naging matagumpay.
Maganda naman, ano, maganda yung cockpit business. But unfortunately, during his last years, no, bago siya pinaslang, binaril, na close ito dahil sa simpleng mga bagay lang, ano.
O Ka Dencio, musta ka na?
Oh, ito na ito mabuti. Ano?
Tama-tama pare, may ano pala si kumpare natin, may birthday ba binyag?
Oo nga.
Gayunpaman, nanatiling matulungin at hindi maramot si Ka Dencio.
Ako, aasahan kita doon.
O sige, pero di ko ba pangako na pupunta ako, kakausap yung misis ko.
O sige, basta asahan kita.
Alam mo, ang anak ko na isang mabuting anak. Mabait, masunurin. Bukod sa pagiging mabait ng anak ko, matulungin pa sa kapwa. Kaya nasabi ko nga na siguro hindi nyo gagawin sa anak ko yun. Kung alam nyo lang na kakainin na lang at susubo na lang, ibibigay niya pa sa kanyang mga kaibigan na naghihingi ng tulong niya, tulong sa kanya.
Kaya naman ni minsan, hindi sumagi sa isip ng mga mahal sa buhay ni Ka Dencio na sasapitin niya ang isang karumal-dumal na krimen.
Ika-9 ng Hulyo nung nakaraang taon, maagang lumabas si Ka Dencio para makipagkwentuhan sa kanyang asawa sa tapat ng kanilang bahay.
Maya pag ano, maaga pa daw ano.
Bilang umaga nakita ko siya nakaupo doon sa kanila, sa tapat ng kanila, ng shop. At naitanong pa raw niya ron sa kaasawa niya kung sino yung ako nga. Dahil nakikita niya ako na nakatingin ako sa kanya. Nung araw na may kalalabas ko lang sa ospital,
Yan yun nata na yun sa ano. Dito na yata eh. Tara, sigurado sa ano.
Ayon sa mga saksi, na mga oras ding yun, may grupo ng kalalakihan na lula ng isang silver gray na sasakyan ang nag-aabang sa paglabas ni Ka Dencio.
Natin kilala pa sila ng sigurado.
Mayroong unang lalaki na lumapit. Tinanong ata siya kung ikaw ba si Dennis. Sabay nung pag ano, pak, binanatan na. So kitang-kita yun nung, of course, nung my sister-in-law. At marami nakakita doon actually. Kasi yung kanto na yun, matao yun eh. Bagamat umulan nung araw na yun.
Tatlong lalaki di umano ang lumapit at paulit-ulit na pinaputukan ng walang kalaban-labang si Ka Dencio.
Uy! Diyos ko! Dennis!
bigla na lang ako nakakita ng tatlong tao na may mga hawak na 45 na siya binabaril. Pagpuputok yung nasa gitna, pumuputok din yung dalawang nasa likod na maliliit na tao. Nasaksiyan ko malinaw na malinaw ay yung ang tatlong taong bumaril sa kanya. Habang bumabaril yung matangkad, binabaril naman nung nasa likod.
Sister-in-law ko hindi tinamaan kasi pag binabaril siya, iniiwas siya. Yung kasama nila, kasi inaakap ng hipag ko yung kuya ko, Ka Dencio, sabay pagka nailayo, babarilin uli. Sabay lalapit na naman yung hipag ko, tapos ilalayo na naman. So, walang intensyon mandamay, talagang isa lang yung punteriya.
Dencio, bakit mo kami iniwan?
Sino ang tatlong lalaking pumaslang kay Ka Dencio?
Densyo!
Ano ang kanilang motibo sa likod ng madugong pagpatay sa walang kalaban-labang negosyante?
Halos 2 oras sa nakalipas pagkatapos ng pagkakabaril kay Dennis Cadencio Soriano, natiklo ng otoridad na nagngangalang Adrian Santa Maria, isa sa hininalang bumaril sa biktima. Siya na nga ba ang susi sa kasong pagpatay kay Cadencio?
Naya pag ano.
Ika-9 ng Hulyo nung nakaraang taon, tinambangan saka pinatay ng tatlong kalalakihan sa Dinalupihan, Bataan si Dennis Soriano o mas kilala sa tawag na Cadencio.
Dennis! Dali! Asawa ko!
So nagko-copy silang dalawang mag-asawa dito. Siguro nakita lumabas na si Kuya, pinarada na yung sasakyan doon, bumaba yung isa, nilapitan si Kuya Dennis, tinanong, Dennis ba yung si Dennis ka ba? So pagkasabing ganon, binanata na, sabay yung dalawa, bumaba uli sa sasakyan ng kotse, binaril na siya dito. So gano'n na nangyari. Ayan. Tapos, na doon si tatay ko, doon sa kanto na yon, gawaan kasi ng motor yun eh, tsaka kantin. May bilihan ng pagkain doon. Doon nakatambay si tatay. Tapos padating nga dito yung mga sasakyan, nakita nila yung sasakyang getaway.
Gusto ko man tulungan ang aking anak, wala akong nagawa. Dahil iniisip ko, pati ako paglalamayan eh.
Nang masiguradong patay na si Cadencio, agad nagpulasa ng mga sospek para tumakas. 7 tama ng bala ang kumitil sa buhay ni Cadencio. 2 ang tumama sa mukha, isa sa leeg, at tig-dalawa sa dibdib at binti.
He was dead on the spot. Pitong tama ng baril nga naman. Ano, talagang tiniyak na patay. So, wala na. Hindi na siya naisugod sa ospital. So, we just waited for the SOCO to come over and do their investigation.
Dahil na rin sa marami ang nakasaksi ng krimen, agad na i-report ang nasabing pamamaril sa mga otoridad.
Kami po ay nagtungo sa nasabing lugar at doon nga po nakita namin ang biktima at agad-agad po namin hinabol ang nasabing sasakyan. Ang bumaril daw po ay nakasakay sa isang silver gray na may plate number UTH944 at ito daw po ay patungo sa direksyon ng Floridablanca, Pampanga.
Pare,
Kasunod ng pagtugis ng mga otoridad ay inalerto rin nila ang kanilang mga kasamahan sa mga karatig bayan na maaaring daanan ng mga tumatakas na sospek.
During the hot pursuit operation po kasi, SOP na po ng kapulisan yon na itatap namin o Raradyuhan namin ang mga nearest municipal police station para sa pagkakandak ng dragnet operation. Pagdating po dito sa may Barangay Gutad, Floridablanca, Pampanga, napagtanungan po namin ng mga tricycle driver doon na yung hinahabol namin sasakyan, at ayon po sa kanila ay itong mga suspects ay lumipat sa isang kulay pulang kotse at naiwan nga po si Adrian Santa Maria doon sa nasabing getaway vehicle. At na dito na po sila naghiwa-hiwalay.
Matapos ang halos 2 oras mula nang maganap ang pamamaril, agad nasakote ng mga pulis si Adrian Santa Maria, isa sa sinasabing bumaril kay Ka Dencio. Nakuha rin sa sospek ang isang kalibre 45 na baril na ginamit di umano sa pagpaslang kay Ka Dencio.
Matapos po namin siyang mahuli sa Guagua, Pampanga ay agad na po namin siyang dinala dito sa aming himpilan ng police station para sa kaukulang investigasyon po.
Sa himpilan ng pulisya na sinimulang tanungin at makaharap ng mga kaanak ni Ka Dencio ang sospek na si Adrian Santa Maria.
Paano kang nasangkot? Paano kang nakasama? Sabi, sinundo lang daw siya ng mga ilang hindi niya kilalang lalaki somewhere in Pampanga ba o Nueva Ecija, no? At hindi naman niya daw alam yung gagawin.
Sa presinto, nakita ko yung isa. Doon ko nga nasabi doon sa pumatay na isa na maliit, na tiyak ko siya ang pumatay dahil kasi harap-harapan kami nagkaharap noong patakas sila eh. Na sumalubong ako sa kanila, tinandaan ko yung mukha nila. Tapos naiyak ako sa harap niya. Tinanong ko nga siya kung siya may pamilya, may asawa at mga anak. Sabi niya, meron po.
Good afternoon. I'm Attorney Cuevas.
Yes, ma'am.
And I'm his lawyer.
Ngunit laking gulat daw ng mga kaanak ni Ka Dencio ng ilang minuto pa lang matapos mahuli ang sospek, ay may dumating na abogado para siya ay depensahan.
When he was accosted somewhere in Pampanga, Mr. Adrian Santa Maria, yung isa sa mga suspects, nakakapagtaka nung dinala siya dito, few minutes after he was accosted and they brought here sa Municipal Police Department ng bayan ng Dinalupihan. Pagkatapos nun, mayroon na ito agad abogado. No, talagang ang bilis ng mga pangyayari, no, para bang alam na dahil siguro malaking tao.
Yung mga sangkot dito, yung mga masterminds, kung sino man sila, eh, inisip nila baka kumanta, no?
Andito. Maraming salamat sa.
Baka magsalita at magtapat itong suspect. Accordingly, eh, tumawag daw yung asawa nitong suspect.
Huwag na huwag kang magsasalita tungkol sa Sabihin mo sa kanila na ang abogado ang kakausap sa kanila.
Eh, at the time when he was accosted, eh,
Kahit anong mangyari, huwag mo sasabihin kung anong nangyari.
they already got his cell phones, lahat ng mga bagay na nasa possession ng suspect, eh, kinuha. So, napaka-imposible naman na you can easily call your attorney, yung abogado mo, yung lawyer mo, tapos eto dumating ka na.
Dahil sa pagdating ng abogado ng suspect, naging tikom na raw ang kanyang bibig at hindi na nagbigay ng anumang pahayag. Kaya naman nabuo ang espekulasyon ng mga otoridad na maaring gun for hire ang mga tumambang kay Ka Dencio.
Tinatanong po namin siya, tikom po ang bibig niya sa mga katanungan namin, kaya wala rin po kami nakuhang impormasyon. Maaari po, iisa lamang po siyang upahan dahil sa pagkakaimbestiga nga po namin ay wala po siyang masabi na kung ano ang motibo niya para patayin si Dennis Soriano.
Ayon sa nilagdaang salaysay ng suspect na si Santa Maria, mariin niyang itinanggi na may kinalaman siya sa pagpatay kay Ka Dencio. Sa katunayan, tinambangan lang daw siya ng tatlong armadong lalaki at puwersahang pinagmaneho. At nang makarating daw sila sa Pampanga ay dito nagpasyang bumaba ng mga kalalakihan at siya ay iwan.
Huwag po kayo magpapaputok.
Dito na raw siya inabutan ng mga pulis at inaresto.
Wala pa akong dalang baril. Hindi ko po alam magpapaputok.
Pero inamin naman di umano ng suspect na kanya ang baril na nahuli ng mga otoridad. Gayunpaman, may kaukulan umanong lisensya at permit to carry ang nasabing baril.
Then eventually, nung nagka-lawyer na, iba na yung tono. No? Siguro sinabihan na huwag kang magsasalita, huwag kang magbibigay ng anumang impormasyon, etc. etc. So, ganun kabilis. No? So, hindi mo na makuha na siya ng impormasyon. So, siyempre, we are trying to win his heart sana, no? Para mas mabilis. At maganda nga sana maging state witness siya para masakote pa yung mastermind at iba pang mga kasamang bumaril. Pero until now, tikim yung bibig, no? At napagsabihan na ng abogado na huwag magsalita na pwedeng madiin.
Kahit itinatanggi na ng sospek ang pagkakadawit sa krimen, sinampahan pa rin siya ng kasong murder at kasalukuyan umanong naghihintay ng pagdinig.
We are firm to our decision, no? Na dapat talagang manatili siya sa korte, manatili sa kulungan hanggat dinidinig yung kaso. Bagamat until now, we haven't heard of anything, from the fiscal's office or even from the prosecutor's office na uusad na tong kaso.
May mga ilang anggulong tinitingnan ng mga otoridad na maaring pinag-ugatan ng pagpaslang kay Ka Dencio. Isa na nga raw dito ay ang pagkakasangkot ng biktima sa iligal na mga sugal.
Maaaring ito po ay may kinalalaman sa mga sa sabungan or sa ano po, sa mga illegal gambling. Lahat po kasi ng posibilidad na sa investigation ay inahalukay po namin para malaman po namin kung ano po ang tunay at ugat ng nasabing krimen.
Sa aking palagay, dahil kasi yung jueteng dito sa Dinalupihan ay talamak. At siguro napagkamalan yung anak ko nagpapa-jueteng dahil yung kumpare niya nagpapa-jueteng, nahuli pa doon sa bahay na namana ko sa magulang ko, yung nagpapa-jueteng.
24. Oh, todo na rin yan? O sige. O mamaya bola nito ha.
Uy! Ano yan?
Sir, arbor ka na to, sir. Tal, mababait naman yung kumpare ko eh. Pagsasabihan ko na lang sila sa susunod.
Ah, sige. Ka Dencio.
Ayon sa ama ni Ka Dencio na si Rosito Soriano, nagkaroon ng maling impresyon sa pagkatao ng kanyang anak
Pagbibigyan kita ngayon. Pero sa susunod ha.
Sige, sir.
nang minsang siya ay makialam sa problema ng kanyang kumpare.
Ang pagkakamali ng anak ko, sa awa niya ro sa kumpare niya nung dinadala na sa munisipyo, ay nagpakilala siyang si Dennis Soriano, yung may-ari ng bahay. Ibalato na lang yung kumpare niya. Kaya siguro siyang napagkamalang nagpapa-jueteng. Ganun po ang pangyayari.
Iba naman ang pananaw ni Noli Soriano, bunsong kapatid ni Ka Dencio. Anggulong kompetensya sa negosyo naman ang kanya nakikitang naging mitya ng buhay ng kanyang kapatid.
At this point in time, I don't want to speculate, no? Pero alam naman nila kung sino sila eh. Kung sino man yung gumawa noon, dapat sa sobrang laki na ng negosyo nila o sa sobrang yaman na nila, eh, hindi na nila ginagawa yun sa mga simpleng tao katulad ni Kuya. <laughs> Di ba? Paano ba namang it's a threat to their business na gawin pa nila yung paslangin yung kapatid ko.
Pero hanggat hindi nagsasalita ang isa sa pangunahing sospek, marahil ay naisama na sa hukay ni Ka Dencio ang katotohanan kung sino ang utak sa likod ng krimen.
Makalipas sa mahigit isang taon, nanatiling tikom ang bibig ng naarestong sospek na si Adrian Santa Maria. Kaya nananatiling palaisipan sa mga pulis kung sino ang utak sa pagpatay at bakit pinaslang si Ka Dencio.
Sa kasalukuyan po, inaalam pa po yan ng aming himpilan kung may taong nasa likod po ba talaga ng nasabing pagpatay. Kung ano ba talaga ang rason bakit siya pinatay. Dahil unang-una nga po, ayon kay Adrian Santa Maria, eh, wala po siyang motibo para isagawa ang nasabing krimen.
Dahil dito, nanatiling mas marami ang naiwang katanungan naghahanap ng mga sagot na magbibigay linaw sa naging pagpatay kay Ka Dencio. Kaya naman hindi maiwasan ng ama ni Ka Dencio na mawalan ng pag-asang makamit ang hustisya.
Ay, sa tingin ko hindi, dahil sa malaking tao yan eh. Ngayon, kung kami may kakayahang gumastos, bumayad sa mga mag-iimbestiga, maaari. Pero sa tingin ko ngayon, kung walang tutulong sa anak ko namatay, hindi masosolve yung problema na yan.
Pero para sa kapatid ni Ka Dencio na si Noli, mailap pa man sa ngayon ang ninanais na hustisya, umaasa siyang makakamit din nila ito balang araw.
I'm very much positive, sa nakikita ko ngayon, napalitan na yung ating pinakamataas na tao doon sa Korte Suprema. <laughs> Siguro naman eh, mababago na yung image ng ating mga korte sa Pilipinas. No?
Gayunpaman, hindi raw niya maiwasan na magdamdam at manghinayang sa pagkawala ng kapatid.
Hindi man niya lang nakita na sila yung una sana niyang apo. Kaya ang pangarap niya simple lang, yung mabuhay ng marangal at makapagtayo sana ng magandang bahay doon sa lupa niya. Ayun lang yung pinapangarap niya eh. So iba pa rin yung mayroon kang kapatid na magbibigay sa'yo ng payo, no, what is doing what, no, yung kung ano yung dapat mong gawin sa buhay, ganoon eh. Kasi siya yung takbuhan namin eh.
Tila walang malinaw na pag-asang natatanaw ang pamilya Soriano na paglutas sa kasong pagpatay kay Ka Dencio. Pero naniniwala sila na malampasan man ang mga sospek ang batas ng tao, siguradong hindi sila makaliligtas sa batas ng Diyos. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan. Dito sa Crime Klasik.